Hi mga kababy loves. Kaliligo ko lang. Dito ko sa terrace ko. Ayan. Ayan. Hindi ko iikot doon. Nandun yung bra. <laughs> Ito ba? Ayan. Pakita ko yung orchids ko mga kababy love. Ayan. Bulaklak na yan. Ganda. Galing Bicol pa yan. Yung mga ito yung namumulaklak. Ito. Tsaka ito. Galing pang Bicol itong mga ano na to. Ang mga nyog. Ayan. Pero ang sipag ng mulaklak eh. Ang ganda oh. Wow, diba? Ako sa terrace nagkape-kape. Ayan, kakakape ko lang mga baby love. Ayan. Laki ng bilbil ko. Relax, relax. Magkaaway kami ni Tana. Nalak kami sa CR. Sinara kasi niya. Oh, ba't nandito ko? Oh, walang short? Walang short? Wala kang short? Sana all. Si Alex, oh. Wala kaya yatang short, B. Kumain ka na dun. Ayaw mo ba ng isda? Ha?
Niluto na nga lang ako pag gutom ako.
Meron dun kanin. Ay, meron dun ano, bagong kanin. Saing ako. Saka meron dun manok. Manok na lang kainin mo. Malamig dito eh. Gusto namin dito.
Hindi pumupunta si Katana. Oh. I love you. Nalabana talaga ako. Si Ate Bene. Tawagin mo si Tana.
Sa baba, nagluluto.
<laughs> Interview natin. <laughs> Talagyan ko na yun ng papel ha. Huwag niyo nang tanggalin para hindi na sasarado. Pag nasarado kasi nalalak. Sira yung knob eh. Hindi kami magkaintindihan. Pinalabas ko siya doon sa ilalim. Sabi ko sa kanya, kumuha siya ng kutsilyo, panungkit. Di naman kumukuha. Di yata ako naintindihan. Kutsilyo naman yung sabi ko. Kaya kutsara. Buti ka mo may alambre dun sa pinakaano. Yun ang kinuha ko at pinanungkit ko. Hirap makulong doon eh. Sira, ilang beses na nasira ang knob doon. Buti pang nakakurtina dun eh. Hindi nasisira eh. Laki ng tiyan ko. Tinatago ang bilbil. I will love you until the end of time. Ito kami sa terrace para... Yung electric fan, pinatay mo? Patayin mo para mapahinga ng konti. Be. Arte-arte. Ayaw mautusan nito ni Alex eh. <laughs> Sa baba pala si Tana. Nagluluto ata. Kakain yan sila. Ayaw ng isda eh. Nakakasawa kaya ang manok at baboy. Sila lang may gusto ng baboy. Manok. Ay, araw-araw, manok, baboy. Isda naman kayo, ma-high blood kayo. Relax, relax mga kabirlabs. Bye.